Good morning, guys. Ayaw tumigil ang hangin, guys. Dalawang araw sunod-sunod nag-ihaw, nagkatay ng baboy dito, guys. Ayan, may kinatay na naman kami isa, oh.
Oh, manok, oh.
Hello.
May manok sa ilalim.
Ilechon pa rin namin ito, guys. Ayan, guys, nilagyan namin ng isang manok sa loob, guys. Okay, guys, thank you for viewing.